Lalagyan ko ng pagkakaiba ang aking bayan at ang iyong bayan. Mga kapatid, ang mula sa bibig ng Diyos lumabas ang pananalitang ito. Lalagyan ko ng pagkakaiba ang aking bayan at ang iyong bayan. Kinabukasan, mangyayari ang tandang ito. Ayan. Alam naman natin, mga kapatid, yung bayan ng Diyos, yun yung Israel na nakatira doon sa Gosen ng Ehipto. Kasi doon sila dumami. Imagine, sinong nakakaalala na ilang ilang mga Israelita lang ang pumunta sa Ehipto nung magkaroon ng kagutom. Ilang Israelita lang? 70 Israelita lang. Si Jacob, ayan, si Jacob. Kasama yung kanyang angkan. 70 lang sila ang pumunta doon. Pero ipinadala ng Diyos si Joseph sa unahan nila. Pinadala. No? Pinadala ng Diyos si Joseph. Ay maganda sana kung maganda pagpapadala. Hindi maganda pagpadala. Bakit? Si Joseph, mga kapatid, ay binalakan ng kanyang mga kapatid kasi sila ay 12 sila na magkakapatid eh. Anak ni Jacob sa kanyang asawa, mga asawa, kasi si Jacob ay mayroong dalawang asawa at yung mga alila ng kanyang asawa, binigay pa para magkaroon ng anak. Kaya si Jacob nagkaroon ng 12 anak. Ayan. Ngayon, ito na. Nainggit kasi ang kanyang mga kapatid sa kay Joseph kasi si Joseph ay paborito ni Jacob kasi si Joseph ay anak ng pinakamamahal na asawa ni Jacob na si Raquel. Si Raquel. Eh, kung makikita natin sa ako, wala lang tayong presentation eh. Yung damit ni Joseph, aba, iba-ibang kulay, napakaganda. Pero yung kanyang 11 kapatid, ay yung 10 kapatid, kasi maliit pa naman si Benjamin, yung bunso, yung sumunod sa kanya, ano lang, pangkaraniwang damit lang. Kaya inggit na inggit yung kanyang mga kapatid. Tapos, sinabayan pa ng panaginip na ikwinento ni Joseph sa kanyang mga kapatid. Ang sabi niya, meron akong panaginip. No, meron akong panaginip. Ang araw at ang buwan may nakapalibot na 11 bituin. At nakapalibot sa kanya na isang bituin eh. Aba, minasama na kanyang mga kapatid. Anong ibig kong sabihin? Ang ating mga magulang at kami mga kapatid sasamba sa iyo.
Dinagdagan pa ng isang panaginip. Sabi niya, mayroon pa akong isang panaginip na tayo daw ay may bangan tayo, nag-ani tayo ng palay, ng trigo. Ngayon, yung mga bangan natin, yung mga tali natin, yung atin nasa gitna at yung 12 nakapalibot at nakayuko pa sa kanya. Nasa gitna. Ay sobrang galit na galit na lalo. Anong ibig mong sabihin, ang gagawin mo kaming alipin? Ah, mga kapatid, kaya nagkaroon ang kanyang mga kapatid ng magandang isipan ng sabi, patayin natin ito. Patayin natin ito ating kapatid. Na, sabi naman niya sa kapatid, wag, huwag natin patayin. No, kapatid din natin yan. Dugo natin yan, laman natin yan, huwag natin patayin. Ihulog na lang natin doon sa balon malalim na walang tubig. Hinulog. Kasi nag-isip si Simeon, no, nag-isip na pagka wala na yung kanyang mga kapatid, hanguin niya yung kanyang kapatid at iligtas. Eh, may dumaan na mga negosyante. No? Mga negosyante, mga Ismaelite. Ay, bininta si Joseph. Bininta siya. At dinala. Nakarating ng Ehipto. At pagdating ng Ehipto, naging, ano na siya? Naging, ano siya doon, parang, hindi pa. Naging ano siya doon, yung worker ni Potiphar. Yan, katiwala siya ni Potiphar. Oh, alam mo, nung nandun si Joseph, mga kapatid, pinagpala si Potiphar. Pinagpala. At pagkatapos nun, eh, si Joseph, sabi sa Biblia ay napakagwapo. Maganda ang katawan. Eh, hindi pala akalain na ang asawa ni Potiphar, ng sundalo, si Mrs. Potiphar, ay nagkagusto kay Joseph. No? Nagkagusto. At araw-araw na tinutukso. Araw-araw na tinutukso. Pero ang sabi ni Joseph, gaano kalaki sa mata ng Panginoon kung gagawin ko itong malaking kasalanan na ito. Mga kapatid, imagine si Joseph binata. No? Araw-araw, sabi ng Biblia, araw-araw tinutukso eh. Inaakit na sipigan ba ako, pero si Joseph, hindi si Joseph nagpadala. Bakit? Nakatanim sa isip at puso ni Joseph ang salita ng Diyos na huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa. Kaya si Joseph, hindi talaga nagpadala kasi ang isip ni Joseph nakatuon lagi sa salita ng Diyos. Hanggang sa dumating na pinilit si Joseph. At sa pagpupumilit nga, nahubaran nga yung damit ni si Joseph, nahubad nga at ang kwento nabaliktad. Si Joseph tuloy, ang sabi, nagsisisigaw siya na mayroong Hebreo, dinalhan tayo ng Hebreo para Ano eh? Sisirain ang ating dangal. Ayan. Kaya ang nangyari kay Joseph, nakulong. Nung makulong si Joseph, eto na, nasa kulungan si Joseph. Kasama niya yung dalawang nakulong doon. At pagkatapos yun, mga kapatid, yung dalawang magtitinapay, yung baker ni Pero at saka yung kanyang taga-alagay ng alak, nakulong. At pagkatapos, mga kapatid, ito na, nagkaroon din ng panaginip at in-explain ni Joseph. At yun na nga ang in-explain. Ang sabi ni Joseph, ikaw, 3 araw, mababalik ka, yung mag-aano ng alak, babalik ka sa iyong trabaho, sa hari. Ikaw magtitinapay, at 3 araw ngayon, pupugutan ka ng ulo at ibibitin at kakainin ang iyong laman ng mga ibon. Nangyari. At yun na nga, mga kapatid, yun na nga. Ang sabi ni Joseph, pag nandun na kayo, alalahanin ninyo ako. Alalahanin ninyo ako. Eh, nakalimutan. Matagal na panahon. 2 taon eh. 2 taon. At pagkatapos na naginip itong hari, itong King Pharaoh, na naginip. Ang kanyang panaginip, habang nakatingin siya doon, nakatanaw siya doon, mayroong 7 matatabang baka. 7 matatabang baka nanginain sa pangpang ng ilog at tataba. May umahon na 7 payat na baka, kinain ng 7 na matataba, pero hindi naman nagbago ang itsura ng payat. Pagkatapos na naginip ulit ang hari, mayroon doong pitong uhay. Alam ba ninyo yung uhay? Sa palay, di ba? Mabibintog. Ang buti, magaganda. Tapos meron namang lumitaw na 7 din, pero payat na payat. Walang laman. Eh, kinain yung matatabang uhay, pero walang namang nagbago doon sa payat. Walang makapagpaliwanag. Ayaw na ngayon, ito na. Naalala na ngayon nung kasama ni Joseph. Ay, mayroon nung Hebreo na nakakulong. Kasama na namin at yung kanyang, ang aming panaginip ay sinabi sa amin at nangyari, nagkatotoo, ay pinatawag si Joseph. Yun na nga, in-explain ni Joseph. In-explain ni Joseph ang panaginip ng hari. Ang sabi ng hari, mahal, ang sabi ni Joseph, mahal na hari, pinaunawa sa Diyos ng Panginoon ang iyong panaginip at ang mangyayari sa susunod na panahon. Ay ano ba ang ibig sabihin? Yung 7 matatabang baka at 7 matatabang baka at yung 7 na payat, magkakaroon ng 7 taong sagana sa ani. At pagkatapos ng 7 saganang ani, 7 taon, kagutom. Ayan na, mga kapatid, kagutom. Sabi niya, yung panaginip na uhay na mabibintog at yung 7 payat, parehas lang ang kahulugan nun. Okay? Kaya, anong sabi? Ang nagpili ka ng ano? Magandang pagkasalaysay ni Joseph, pagpili tayo ng katiwala. Pero, magpili, sabi ng Paraon, sino ang ating ilalagay?
Ah, ito na si Joseph kasi alam natin ang Espiritu ng Panginoon ay nasa kanya. Siya ngayon paliwanag, siya kinuha ng gobernador. Kaya mga kapatid, dumating ang panahon na nagkaroon nga, nangyari nga sa Kana. Sa Kana, ang sabi ni Joseph, siya na ngayon ang mamuno. Ang sabi ni Paraon, ikaw ngayon ang pinuno dito sa ano, sa lahat na sasabihin mo ay susundin. Binigay yung singsing na panatak. Sabi ni Paraon, ikaw ang pinuno rito, mataas lang ako sa ngalan ng pagiging hari, pero ikaw ang manguna. At ang sabi, lahat na sasabihin mo, susundin. Okay. Kaya ang sabi ni Joseph, ang advice niya, magkaroon lahat na ani, walang ilalabas, ipon, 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 ipon. Yun na nga nangyari mga kapatid na nagkaroon ng kagutom yung kanyang mga kapatid. Ubos ang kanilang pagkain eh, ang sabi ng kanyang mga kapatid, doon sa tatay nila si Jacob. Pero ito si Joseph, pinalabas ng kanyang mga kapatid na si Joseph, ang ginawa nila, inalis ang damit ni Joseph, nagkatay ng tupa, nilublob ang kanyang damit at ipinakita sa kay Jacob, sa kanilang ama. Kilalanin mo itong damit na ito kung kanino ito kasi natagpuan namin talagang puno ng dugo. Baka kinain ito ng mga hayop na mga lubo. Yan. Kaya ang pagkakalam ni Jacob, patay si Joseph. Kasi sabi ni Jacob, damit yan, kilala ko yan. Damit yan ni Joseph. Ayan. Ngayon, ito na. Nangyari mga kapatid, nagkaroon ng kagutom, umabot na sa Kanaan at ang sabi nila, wala na tayo amang pagkain. Narinig namin, nabalita namin sa Ehipto, maraming pagkain, kaya pumunta kami para bibili ng makain. Pumunta doon. Yun na nga nangyari mga kapatid, na ang kanyang mga kapatid ay hindi na nakilala si Joseph. Hindi na nakilala. At yung kanyang panaginip nangyari. No, ang panaginip ni Joseph nangyari na ang buwan, ang bituin na nakapalibot sa kanya at saka yung banga na uhay, no, na ani, na trigo ay nakapalibot sa kanya. Nangyari mga kapatid. Ayan. Kaya ang nangyari mga kapatid, si Joseph ay lalong pinagpala. Saan man ang bayan ng Diyos, ang bayan ng Diyos, ang tao ng Diyos, kung ikaw ay sumusunod sa Diyos, saan ka man dako ilalagay, saan ka man nakakarating, ay pagpapalain ka ng Diyos. Amen, mga kapatid?
Amen.
Pinagpala si Potifar, ang bahay ni Potifar, ang kapitan ng sundalo ni Paraon, pinagpala. No?
Pinagpala. Kaya nga siyang sabi ni Potifar, itong si Joseph, lahat ng mga bagay na ipapagkatiwala ko sa iyo, maliban lang sa aking asawa. Ah, yun yun. Kaya si Joseph hindi na talaga, hindi siya nadala sa tukso na napakatinding tukso. Ewan ko lang kung sa panahon ngayon, binata ka, araw-arawin kang tuksoin, no? Nasipingan, malayo isang linggo siguro. Pero dahil si Joseph ay nakatanim sa kanyang isip at puso ang salita ng Diyos, hindi natinag si Joseph. Hindi natinag. Kaya ang pagpapala patuloy na sumusunod siya kay Joseph. Napunta siya sa kay Paraon. Pinagpala ang kaharian ng Ehipto. Pinagpala. Kaya nga sabi ng Diyos, maglalagay ako, lalagyan ko ng pagkakaiba ang aking bayan at kanilang bayan. Kaya nga nung kuhanin na hanguin na ng Diyos ang mga Israel pagkatapos ng 1,000, ng 430 years na pagiging alipin sa Ehipto. Kanilang paninirahan at naging alipin sa matinding pagkaalipin, hinango sila ng Diyos. Kasi napakalupit na ang pinapagawa ng mga Ehipsyo sa kanila. Andiyan yung nagtatrabaho na may latigong kasama. Kaya ang kanilang panalangin sa Diyos na nakarating sa Panginoon Diyos at kinuha ng Diyos sila sa pangunguna ni Moses. Kaya nga, mga kapatid, nakikita natin, babasahin yung aklat ng Exodus, kaya nga nakikita natin na hindi pumapayag si Paraon. Kaya nga, ang sabi ng Diyos sa kay Moses, sabi ni Moses yan sa Panginoon, paano sila maniniwala sa akin na ako'y sinugo mo? Ang sabi ng Diyos, ano ba yung hawak mo? Sabi ni Moses, tungkod. Ang sabi ng Diyos, sige, hagis mo yan. Bitawan mo, abay, naging ahas. Natakot si Moses, tumatakbo.